Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po muli si Father Erwin, ang inyong kaibigan sa pananampalataya kay Kristo. Ngayong araw po ay pinaalalahanan po tayo ng Diyos tungkol sa realidad ng pagsunod sa Kanya. Sabi po sa ating mabuting balita, kung sino man ang nais sumunod sa tahak ng Panginoon ay makakaranas ng iba't ibang pag-uusig, iba't ibang kahirapan, iba't ibang mga pagsubok. Pero kahit ganun pa man ang mararanasan ng mga taong sumusunod sa Kanya, ay magkakaroon pa rin siya ng reward mula sa ating Panginoon. Ang reward na iyon ay luwalhatiin tayo ng Panginoon kung tayo po ay nagsisikap maging kasama niya, maging kaisa niya sa pamamagitan ng ating pagiging totoo sa Kanya, sa ating mga pananampalataya. Mga kaibigan, sa bawat pagsunod po natin sa Panginoon, sa bawat pagtugon po natin sa Kanyang paanyaya na gawin ang tama at iwasan ang masama. At ito po ay magandang hamon sa atin na lagi po nating tignan kung si Jesus pa po ba ang ating sinusundan. Sa ating paggawa po ba ng mabuti ay si Jesus po ang intensyon natin para papurihan siya. Kaya maganda po, mga kaibigan, na lagi po tayong maging grounded o laging nakaugat sa kanyang pagmamahal dahil kailangan po natin ang biyaya mula sa ating Panginoon at sa ganun po magagawa po natin ang ating mga tungkulin bilang mga Kristiyano. Ngayon din pong araw po, mga kaibigan, ay binibigyan natin ng karangalan ang lahat ng mga persecuted Christian, lalong-lalo na yung mga nakakaranas ng mga pag-uusig sa pagiging totoo nila sa kanilang pananampalataya. Kaya kailangan po yung ating panalangin para sa kanya, at panalangin po natin ang lahat ng mga nahihirapang mga Kristiyano saan mang dako ng mundo. Dahil ito po ang initiative ng grupo ng Aid for the Church in Need. So yan po ay ang panawagan ng ating bishop ni si Socrates Villegas. Kaya makiisa po tayo sa panalangin sa pamamagitan ng ating pag-offer ng prayers para po sa mga nahihirapang mga Kristiyano. Kaya mga kaibigan, huwag po nating tignan na nasasayang ang ating paggawa ng mabuti para po sa ating mga kapwa. Dahil hindi hindi po kailanman sasayangin ng Diyos ang ating pagod kapag gumagawa po tayo ng mabuti. So always be good and pray always so that we make ourselves humble for the glory of God. So mahal-mahal po tayo ng Panginoon at kahit kailanman, hindi hindi niya po tayo iiwan dahil mahalaga po tayo sa kanyang kaharian. Muli, ito po si Father Erwin, ang inyong kaibigan na nagsasabi kay Lord, win po tayo lahat. God bless, dalaygon ng Diyos.